Hi, good morning po sa inyong lahat. Lunes, ay, Martes pala ngayon. Martes ng umaga. Ayan, maaga pa, ang dami ng hugasan. Maghugas muna ako bago magpakain sa aso. Kasi para malinis yung ating kusina. Yung ibang hugasan nito, yung kagabi pa, mga baso. Pag akyat ko dito, pagsara ko ng tindahan, hindi na ako naghugas, na tulog na ako. Nakakapagod din pag akyat ng ano, ng gabi na, pagkasara ng, nakakapagod. Minsan, di nakakapagod yung pagbantay, pero ang nakakapagod lang talaga yung ingay. Parang masakit sa ulo. Kahit yung shop namin ang tagal na. Pero hindi ko pa rin maiwasan na hindi sumakit ang ulo sa ingay, lalo na yung mga pag nagsisigawan, pag naglalaro sila, yung naglalaban-laban sila. Maingay, tapos dagdagan pa ng mga tricycle. Yung motor minsan, grabe pag magpatakbo, nagpapaharurot. Masakit talaga sa ulo pagka gabi na. Parang pagod na pagod ka. Hindi ka mapapagod sa trabaho, sa pagbantay ng shop, pero sa ingay naman doon ka mapapagod. Ngayong umaga na to, inaantay ko rin kasi yung gumagawa doon sa bahay kasi ibibigay ko yung susi at saka yung merienda nila. Ibibigay ko. Saka ako magpapakain. Tsaka nagwa-washing ako. Isang linggo yung aming labahin. <clears throat> Sana matapos na yung bahay kasi balak namin magpa-blessing itong Setyembre. Pag matapos, sana matapos na. Kasi andun na lahat ng materyales, yung gagawa na lang. Ayon sa mga cabinet, wala pa. Pero tiles, lahat ng ano, mga pinto, meron na. Yung sa ano na lang gagawa.
Itong mga scoop, pinapakalan ko yan ng mantika. Nag-repack ako ng mantika kagabi. Yung mga pinamili kong chichirya, hindi ko pa na lalagay sa karton kasi ini-stapler ko yan. Hindi ko pa nalalagay. Ang daming trabaho. Almusal na. Magluluto ako ngayon ng manok. Ito yung pananghalian. Tanggalin ko lang muna yung tubig na galing sa manok para hindi malansa yung ating manok. Takpan ko. Yung ating manok, tingnan nyo. Ang daming tubig na nakuha, oh. Tanggalin natin yan na tubig.
Tingnan natin yung, eto, tinanggalan ko na siya ng tubig. Patuyuin lang natin para igisa natin. Napakasimpleng luto lang nito. Wala na siyang tubig, tuyo na. Ang gagawin natin, maglalagay tayo ng mantika para magisa natin. Ito na, maglagay tayo ng mantika. Igisa lang natin yung bawang. At saka sibuyas. Buo pa yung ating sibuyas. Maglagay na tayo ng oyster sauce. Maglagay tayo ng toyo. Maglagay tayo ng paminta. Lagyan ko na siya ng paminta. Maglagay ako ng tubig. Isang basong tubig para maluto yung manok natin.
Ayan na, wala na siyang tubig. Ilagay ko yung tangkay ng broccoli. Kunti lang yan. Kasi kunti lang yung broccoli ko. Madilaw-dilaw na kasi yung dahon ng mga kasama niya. Kaya, ay, madilaw-dilaw na yung broccoli. Unahin ko lang yan kahit mga isang minuto lang, tapos takpan ko. At ito na, ilagay na natin yung ating broccoli. Ganyan lang ako kasimple pag nagluto ng broccoli. Wala nang maraming ingredient. Nagbibiko pala ulit ako. Etong biko na to, may flavor ito. Bali, buko pandan ito na biko. Nagpapakulo tayo ng gata ng niyog. Pangbenta itong biko na to. Kung nakikita nyo, oh, may buko siya. Buko talaga. Yan na yung ating biko na pandan. Yung mga kulay brown yan, latik siya at saka yung buko na minatamis siya. At ito na yung ating buko pandan na biko. Luto na.
Siya nga pala, tapos na yung kisame namin sa labas. Sa may terrace ito. Ito yung nakikita natin paggabi. Sa labas, sa may kalsada, kitang-kita yung ganda tingnan. Ang tinatapos ngayon ay yung kisame naman sa kwarto ni Rhea. Tapos magta-tiles na kami. Ayan lang po. Maraming salamat sa inyo.